Yan ang magandang falls dito sa Madja-as Park. Dito tayo ngayon. So makikita ho ninyo, mga kabirada, ang iba't ibang klaseng animals dito, mga kabirada, sa loob, no? Ito, kabayo dito sa area. Halo yung kabayo. Ayan, kalabaw. Ayan. Yan na, ano. Sa area dito sa may Madja-as pa rin yan, mga kabirada. Buhay ang kalabaw na yan, buhay ha. Buhay, mga kabirada, ang kalabaw na yan. Kulay puti. Oh, ayan, ayan, buhay sila. Ayan. Ito yung isa. Mahaba sungay. Ako lumapit, baka masungay tayo. Ayan, buhay yan, hindi yan drawing na karabaw, ha? Okay. Yan. So, dito na tayo. At ito. Itong, ito, ito, ito. O, tingnan mo. O, ayan, tingnan mo. O, tingnan mo yung bunganga ng dinosaur. O, magpapakain ako. Ang bunganga ng dinosaur. Ayan, mga kabirada, huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe sa YouTube channel Lolo Jimmy Bañares. Hit notification bell para updated sa mga bagong upload na videos.